May mensahe nga itong si Anthony Edwards matapos nga nilang talunin ang Denver Nuggets sa game number six. And well, natanong kasi siya ano ba daw ang kanilang sikreto kung bakit sila nanalo this game six at nag-respond nga daw sila this way. Ang sagot dyan ni Edwards ay bumalik na nga daw kasi itong si Mike Conley sa kanilang lineup. Kaya daw ganun, he always makes the right play nga daw kasi at palagi nga daw na efficient siya kung maglaro at malaking tulong nga daw sa kanila yon. Sabi nga rin ni Ant, ang kaibahan nga daw sa labang ito kumpara sa last three games na natalo sila dito against sa Denver Nuggets ay dahil daw nagtiwala lang sila sa kanilang sarili. They were down on themselves nga daw sa kanilang naging three straight losses at kumbaga nawala ng belief sa kanilang sarili na kaya pa nila. Pero nang ipakita nga daw ng kanilang mga coaches sa kanilang film breakdown ang kanilang ginawang defensive plays from games one to two ay dito daw sila nabuhayan muli. Kumbaga nare-energize nga daw sila at muling nagtiwala sa kanilang sarili, and banggit nga ni Ant-Man, he felt nga daw that the energy has shifted after daw ng kanilang pinanood na edit film breakdown na talaga nga naman daw na nag-hype up sa kanila at parang naging motivation nga sa kanila. At ang mentality nga rin daw neto ni Anthony Edwards before coming sa laban na ito is to shoot the basketball every time nga daw na may chance siya. Nang dahil sa last game nga daw, nung game number five ay talagang inalis daw ng Denver defense ang bola sa kanya by double teaming him every time. At ang sikreto nga daw ng kanilang naging pagkapanalo sa labang ito ay si Jaden McDaniels at ang kanyang naging magandang paglalaro. At sabi niya na wala daw talagang makakatalo sa kanila if Jaden McDaniels is playing well. Then natanong nga rin siya about sa upcoming Game seven nila against dito sa defending N B A champions at sa kanilang bahay pa. Sabi niya definitely na magiging super tough nga daw ang labang ito. Samahan pa nga daw na home court ng Nuggets sa kanilang bahay na grabe daw talaga ang kanilang mga fans doon. Sobrang ingay nga daw at todo suporta sa kanilang team. Pero as a competitor nga daw, sabi ni Edwards ay talaga naman daw na masasabi niya na it is one of the best feelings in the world. And actually, sabi niya this is the first time nga daw na maglalaro siya ng Game seven on the road or sa bahay ng kanilang kalaban. And he can only imagine nga daw ang mangyayari sa labang yon. At yun nga daw ay talaga namang nagpapa-excite sa kanya. Super happy nga daw siya, super pump up nga daw siya at ready na siyang maglaro for game number seven. Then nang matanong siya about sa balita na kumakalat na sinabihan niya daw ang staff ng Denver Nuggets na see you in game number seven nung matalo sila sa game five. Well, kinumpirma nga yan neto ni Anthony Edwards. Panoorin natin na saglit.
Staffer in Denver, you were gonna be back for games.
Hell yeah. They know I was in there. Yeah, I told them. I said, I see y'all motherfuckers for game seven. Yeah.
Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo sa naging performance nga neto nila Edwards at ng Wolves sa game number six to force a game seven? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.